Ah, hello, ah, si Pong Apps ni nga istorya. Muna akong bagong uh, mga muna akong bagong aquarium mo. Ani. Muna akong i five. i five na ko ni. Muna siya ang pinakatsada nga laptop sa tanang kalibutan. Balaan ni mga original ni siya nga compact. Compact man niyo. Wrong. Niyang bangil. Muna yung bangil oh. Dito ni siya masarado ana kana siya bangil. Um, bangil na siya kana. Kana siya bangil. Ang suga, ang kabinet. Ito ang kabinet to. Oh. Ang akong kabayo. Kani nga kabayo, kung makastorya lang ni siya, daghang kani siya na witness sa iyang kinabuhi ba. Mutingog na ning kabayo. Kabayo, tingog siya ba? Ah, dili ko motingog kay daghang ko na balan sa imo. Oh. Dili ta kay pahamak. Kay amo ta ka. Oh, sige, sige. Ikaw na Pong Apps. Ah. Nag-istorya na ang kabayo ah. Kaning kabayo nakaana ni siya. Istorya ni siya pero talagsa kami istorya ni. Ani siya oh. Istorya ba kabayo? Ah, dili na kay katulgon ako. Tanawa akong mata nga nagduka na ko. Oh, sige, good night na lang. Okay, bye-bye. Oh, mo siya no, mana siya. Ang kabayo na ako, istorya na siya. Muna lang. Muna akong uh, akong racket na ako, gadula ko. Oh. Pero lubi ang akong ibala, akong ginabuna bunalan. Akong ano. Ano. Kaya ka idol? Dili dili na taga kuha na idol ah. Pero hmm. Una akong kalendaryo. Eh. Siya. Oh. <laughs> Oh, ang akong mga isda, ako ipaistorya sa inyo ha. Paila-ila ta mo. Si si Blackie ni siya kani taga kani si Blackie taga taga asa kani siya idol? Taga Indahag man taga ni siya, Indahag. Una dito sa Pagatpat ba? Sa Kayan Karamin ba? Uy, kani si Blackie. Paistorya ni si Blackie. Ay, mo ba? Ah, lagi no si Baba oh. Oh. Uh, hello? Hello, ma- ako si Blackie. Kumusta naman mo diya? Oo. Umayo ka man ko din eh. Bago pa man kong abot, dili sa ko ka lakaw-lakaw kay ako'y kama. Wala pa na release. <laughs> Oh, lagi. Ah, kaning duha na ako kay isda, wala pa ko kaila si ila kay bago ra ni nako gitagbo sa airport. Si Blackie, dugay ni si Blackie dinhi, duha ni siya kasemana sa. Pero kaning duha, kana siya kani wa ko kaila ni. Pa, pa, amigo nga gyapon ako ni sila. Mo ni mga empleyado gyapon ni sila dinhi. Mo mo jud. Mm. Oh, Blackie, ikaw man kung amigo din eh. Pag uh, babay na. Ah, babay sa inyong tanan. Babay kay matulog na may. Si Pong Apps matulog na pod. Oh. Oh, good night. Good night. Bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
And this is uh, Pong Apps. Kumusta sa Pilipinas? Bye-bye. Ikaw, sa man ni, wala mo kailangan ning ano man kanis Blackie mo ni siyang pinakabagtik din nga isda. Sa siyam ka isda, ang nabilin lima na lang, tulo na lang sila. Iyang gidunggab ang unom. Kuyaw kini siya ba? Oh. Okay, bye-bye.
And bye-bye. This is uh, Pong Apps signing off.